Trip TV Vlog.
Hello mga ka-trip! Good evening! Ngayon na day off day. Wala tayong pasok sa trabaho. Kaya ngayon, syempre enjoy tayo. Maglalaro tayo ngayon ng bowling. Yan. Punta tayo ng dito, hypermarket para maglaro. May mga entertainment kasi dyan mga ka-trip. Relax. Walking distance lang naman galing doon sa bahay. Kaya okay lang. Saka bukas trabaho naman na ulit. Hindi tayo makatawid. Ayan, dami pa sasakyan, no? Waiting muna tayo. Yan, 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 yan. Okay. Hindi natatapos. Yan, yan, yan. Teka lang. Mabilis eh. Yan mga katrip, nakatawid na tayo. Yeah. Malapit na tayo. Walking, walking lang. May mga naglaro mga bata doon. Ito na yung city center. Let's go! Akyat naman na tayo. Kaya malapit na tayo mga katrip. Sana walang tournament para makapaglaro tayo. Minsan kasi may nagto-tournament dito eh. Hola bro. Sige. Okay. Okay. Dito na ako. Okay, sige. Sige lang, hintayin ko kayo. Okay, bye-bye. Kasama ko si Eugene. <laughs> Ano? Balita. Basta. Ayos lang.
Katawan mo ah. Ganda ng katawan, no? Ang laki ng katawan.
Ang taba mo ah. Hindi.
Naka-vlog ka?
Oo.
Hello guys.
Hello guys.
Ano?
Tara, tara.
Kaya muna tayo.
Hindi, mamaya na.
Hindi, hindi kasama ko. Nagugutom eh.
Sige, pa mo na. Kumain na ako eh. Hintayin ko kayo dito.
Antay mo ka?
Sige.
See you.
See you. <laughs> Habang wala. Siyempre, nandito si... Hello, Pem.
Hi, how are
How are you?
I'm good.
How are you today and tomorrow and every day? <laughs> <laughs> Thank you.
Nice to see you. What's your shift today?
No, I'm day off today.
Ah, okay.
Maglalaro kami. Lalaro kami, okay? Maglalaro kami.
Laro kami.
Maglalaro.
Magala.
Maglalaro.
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 Hello. <laughs>
Ah. Okay, sa. Okay na. Tapos na.
Hello, hello, hello. Ito na yung Salmiya branch. Yan, ganda na mga katrip. Yan, may mga ganito na sila. Wow, it's a beautiful. Yan. May mga chikiting dyan. Tapos, siyempre nakikita nyo rin sa labas. So, habang naglalaro. Tapos may cinema pa sila. Tingnan natin kung okay na.
Ay! <laughs> Tinara.
<laughs> Ayan mga katrip, tapos na kami maglaro ni Eugene.
Alam niya yan.
Ayan, syempre, pakita mo yung gift natin, bro.
Salamat!
Ayan, may gift pa from Cosmo.
Salamat sa Trip TV Vlog at saka sa Cosmo.
Ayan. Ayan.
Sa susunod ulit ha.
<laughs> Ayan mga katrip, hindi na ako ano doon, tawag dito, hindi na ako pa nakapag-video kasi malakas yung music. Mga copyright tayo, kaya hindi na. Ayan mga katrip, pauwi na kami.
Okay guys, pauwi namin guys.
Tapos na yung laro namin.
Salamat sa Trip TV Vlog. Sa susunod uli ha.
<laughs>
Laro tayo uli ha.
Oh. I-share mo yung ano ah. Yung ano natin bro sa live.
Ito naman. Dito ba? Ibang International Hospital. Open! Open! <laughs>
<laughs> Ayan, international oh.
Ah, saan yun?
Dito, dito, dito. No, thank you bro.
Okay.
Ayan oh. Tapos diyan, yung may sakayan diyan.
Oo. Saan tayo labas? Saan tayo labas?
77, 66, 77 yata dyan.
Hindi, nagsundan niya ako eh. Saan ba bahay mo?
Ah, sasabay ka niya. Dito ako.
Ay, dito ka ba? Hindi ka na dito?
Hindi na, lumipat na ako.
Ang layo na.
Oh, dito, dito, dito. Hindi, mas okay nga sa akin dyan. Alam bakit?
Oh.
Dinadaanan ako ng service namin eh. Hindi na ako pumupunta.
Ah, sige, dito na tayo.
Dito na, dito ka na.
Lakad ako.
Dito. Ikot tayo dyan. Ikot ako dyan. Ayan mga ka-trip. Uwian na. Uwian time.
Salamat, salamat.
At least nakapaglaro kami ngayon. Medyo malamig-lamig pa bro, no?
Lamig pa nga eh.
Ito yung day off natin.
Yung mga...
Ah, Jin, pag kailangan nyo pala ng ano, longganisa, tocino, may tinda kami sa bahay.
Oh, okay. Ayos, ayos yun ang gumagawa.
Maraming order. Ayun yung sila may order. Masarap chicken yun, ha?
Kasama mo?
Ha, ano yun? Halal.
Mm.
Hindi yun ano ha, walang baboy yun kasi Muslim si Eugene eh. <laughs>
<laughs>
Ano yun? Baboy yun. Baboy. Manok yun, manok. Walang baboy. <clears throat> Basta bro, yung usapan natin ha. Basta ganun na lang.
Salamat, bye-bye.
Ah, sige.
Thank you, TV Vlog.
Ay, hindi ka na nakabalik. Tinapos na ni Eugene. Ah, sige na.
Bro, salamat ah, ng marami.
Okay bro. Next time, next time. Ayan, uwi na sila mga katrip. Ayan, si Jameson, tsaka si Eugene. Ay naman, uwi na rin tayo. Hindi na ako sumabay sa kanila. Malapit lang naman kasi ako dito eh. Kasi papasok pa ako ngayon. Papasok kasi sa akin eh. Highway, dito kami. Dito ako naman papasok. Kaya hindi na ako nagpatid. Sabi ko wag na. Lakad na lang. At least may vlog. Sayang di ko na tawag dito. Hindi ko na i-vlog yung pagbo-bowling namin. Yun nga sinasabi ko kanina kasi nga sobrang ingay. Sobrang tawag dito. May mga malakas yung music. Makaka-copyright tayo. Pero parang panoorin nyo na lang po yung live. Kaya parang <laughs> nag-live naman tayo. Kaya okay rin. Tawid tayo mga katrip. Tawid muna tayo. Ala. Ya. Ya. Yan. Alas 10 na. Alas 10 na ng gabi. Pag-uwi natin kasi hindi pa tayo <laughs> nakapag ano. At least nakaayos naman na yung mga ano natin. Pagdating natin na salang lang tayo ng labahin natin kasi kanina may naglalaba kaya hindi tayo nakapaglaba. Tapos binigyan kami nung gift galing ano, galing Cosmo yung bag. Ang laman ng mga ano binigay ko na lang din kay Eugene para pamigay sa mga bata. Ano lang yan na may tinapay tsaka may voucher. Bowling. Binibigay yon nung ano, nung tawag dito, nung hala February, kaya lang hindi pa naubos kaya hanggang ngayon binibigay pa rin nila sa mga customer.
Ayan. Siyempre dito na rin nagtatapos ang aking vlog. Ayan mga ka-trip, syempre dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. And huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga bagong video. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. And bye-bye.
Thanks for watching.